Dito sa Pilipinas, isa ang Metro Manila sa palaging tinatamaan ng malakas na bagyo at mahabang pag-ulan, at kadalasang nagdudulot ng mapaminsalang pagbaha. Kaya din tuwing panahon ng tag-ulan, madalas na laman ito ng balita. Pero bakit nga ba madaling bahain ang maraming parte ng Metro Manila? Ayon kay Director Alfredo Mahar Lagmay ng University of the Philippines Resilience Institute, hindi tayo binabaha dahil lang sa malakas na pag-ulan o bagyo. Binabaha tayo dahil ang Metro Manila ay isang malaking natural floodway area o daluyan ng tubig na nagmumula sa mga kabundukan ng Rizal tuwing bumubuhos ang malakas na pag-ulan.
Yes, oh, kahit nung panahon pa ng mga Espanyol, binabaha na talaga ang maraming parte ng ngayon ay Metro Manila, no? Oh, siyempre dati na-concentrated sa Manila, pero talagang mga bahain naman talaga yung lugar na yon tuwing panahon ng tag-ulan, tuwing may mga bagyo, no? Tuwing merong habagat, ayan, nagkakaroon ng mga pagbaha. Karaniwan, yung pagbaha ay kapag umapaw yung ilog. Kapag malakas ang buhos ng ulan, siyempre yung tubig dadaloy sa surface, no? Sa kalupaan, at mamumuo sila doon sa mga ilog. At kapag napuno yung ilog, aapaw doon sa gilid ng ilog. Eh, tinayuan natin ng mga bahay yung mga <laughs> gilid ng ilog eh. Na dati, eh, talaga naman parte talaga ng ilog. Pero dahil inangkin natin, <laughs> tinayuan natin, minsan, kapag tag-ulan na naman, eh binabaha ulit sila. At yung pinag-apawan na lugar, eh <laughs> nandun nakatirik yung mga bahay, mga gusali. So, ibig sabihin nun, natural na lugar ng ilog yon, mga yon, na tinatawag nating floodplains. Pag tag-init, ay nilalagyan natin ng kalye, nabubura na yung mga ganon. So kapag umulan ulit, eh, kinukuha ulit ng kalikasan yung kanya.
Ang Marikina, Mandaluyong, Maynila, Pasig, Taguig, at ilang lugar sa Quezon City ay ang mga pangunahing floodplains. Ito ang mga lugar na malapit sa dalawang malaking ilog dito sa Metro Manila, ang Marikina at Pasig River. Ang mga lugar na ito rin ang pinakaapektado o masasabi nating danger zone sa tuwing magkakaroon ng bagyo o malakas na pag-ulan.
Yun ang mga kailangan natin iwasan. Hindi maganda na hindi tayo maalam, hindi maganda na hindi tayo preparado. Alam kasi natin na ang Metro Manila ay sadyang binabaha. Kailangan alam natin yung mga lugar na hindi binabaha para kung sakaling umulan, alam natin kung saan tayo pupunta.
May mga available technology and information na one click away na lang para ma-access natin gaya ng Project NOAH. Gamit ang ating mga smartphone at laptop, i-visit lang ang kanilang website. Dito makikita natin ang live simulation ng sitwasyon ng lugar natin tuwing makakaranas tayo ng malakas na pag-ulan o bagyo. Makikita din dito kung kailangan na ba nating lumikas o kung saan tayong lugar pwedeng ligtas na pumunta. Lalo na sa mga nasa probinsya na malapit sa karagatan o coastal area.
Mag-invest tayo para kumalap ng kaalaman, maghanda, kasi kailangan natin na maghanda. Dahil kung hindi tayo maghahanda sa sadyang lugar na mapanganib, ay isang araw ay mabubulaga tayo at madidisaster tayo.
Habang ang baha ay isa sa mga natural na epekto ng ulan, hindi maikakaila na tayong mga tao ay may malaking kontribusyon sa ikalalala ng baha. Basura, baradong kanal o drainage, at iba pa. Kung may disiplina, hindi man matanggal ang baha, hindi na tayo bahagi ng problema.